Nag-ambag si Stephen Curry ng 36 points habang nagsanib puwersa naman sina Brandin Podziemski at Jimmy Butler III na kumolekta ng karagdagang 45 points at tinalo ng Golden State Warriors ang Denver Nuggets na may score na 118-104 nitong Biyernes sa San Francisco. Ang Warriors ay nagtala ng kanilang ikalimang sunod na panalo at umakyat sa kalahating laro mula sa ikaapat na pwesto sa Western Conference Playoff laban sa Denver Nuggets. Ang Golden State ay isang laro lamang ang lamang sa Memphis Grizzlies at Minnesota Timberwolves sa kanilang layuning maiwasan ang Western Play-In Tournament. Gumawa si Curry ng 7 for 15 mula sa 3-point range at si Podziemski naman ay may 4 for 8 habang tinalo ng Warriors ang Nuggets sa 48-36 sa long range shooting. Ito ang unang panalo ng Golden State laban sa Denver sa tatlong pagkakataon ngayong season. Ang pangatlong pagkasunod na talo ng Denver ay nagbigay daan upang sila'y mawala na apat na laro mula sa pangalawang pwesto, ang Houston Rockets na may natitirang apat na laro. Sinubukan ng Nuggets na pagudin ng Warriors matapos ang kanilang anim na laro na biyahe na nagtapos sa mahirap na panalo laban sa Los Angeles Lakers noong nakaraang gabi. Ginamit ng Nuggets ang isang 44 points sa unang quarter para manguna ng 10 puntos. Subalit nakuha ng Golden State ang kontrol sa natitirang bahagi ng laro, kung saan nag-ambag si Podziemski ng 26 points upang samahan ang 36 points ni Curry sa kanyang ikatlong magkasunod na laro na may 36 o higit pang puntos. Nagkaroon din si Podziemski ng team high 8 rebounds at 6 na assists. Ang Warriors ay umangat sa 21-5 simula nang makuha si Butler noong February. Si Butler ay may 19 points, 5 assists at 5 steals. Sa pangangailangan ng suporta mula sa bench sa pangalawang gabi ng back-to-back games, si Kevon Looney ang pinakamagandang performer mula sa bench ng Warriors na may 7 points at 7 rebounds sa loob ng 18 minutes. Habang wala si Jamal Murray na na-injure ang hamstring, si Nikola Jokic ang nanguna para sa Nuggets na may 33 points, 12 rebounds at 9 assists. Siya ay nakapagtala ng 13 sa 17 na field goals at kumamada ng 4 na 3 points sa 12 nagawa ng Denver. Si Michael Porter Jr. naman ay nag-ambag ng 23 points at 9 rebounds. Si Aaron Gordon naman ay may 15 points at 8 assists at si Christian Braun ay nagkolekta ng 16 points at 7 rebounds. Samantala sa performance na ito ni Curry, siya na ngayon ay naging pinakamatandang manlalaro sa kasaysayan ng NBA na nakapag-record ng tatlong magkasunod na laro na may 36 plus points at 4 plus na naipasok na 3 points ayon sa StatHead. Hindi lamang na nakapag 36 points si Curry at nakapagpasok ng 4 plus na 3-pointer sa tatlong magkasunod na laro, kundi siya rin ang nagdala sa Warriors sa tatlong malalaking panalo. Natalo nina Curry at ng Golden State ang Memphis Grizzlies, Los Angeles Lakers at Denver Nuggets sa kanilang huling tatlong laro.
Tinalo ang tatlong koponan na kabilang sa top 6 sa Western Conference. Ngayon, si Curry ay may average na 24.8 points, 6 assists at 4.4 rebound bawat laro ngayong season na may impresibong shooting splits na 44.8, 40 at 93 at malamang ay makakapasok na sa All-NBA First Team consideration dahil sa kanyang kamakailang dominasyon. Ngayon, ang Warriors ay haharap sa number 2 na koponan sa West, ang Houston Rockets sa linggo, kung saan si Curry ay magpapatuloy na magpakita ng kanyang kakayahan laban sa isang elite na koponan.